Previously on Taste Ride PH.
Ned of Taste Ride PH, and we're going to trade in my Cafe Racer. So, ayan, unang tanong, sir, bakit ka nanggigil sa Cafe Racer? <laughs>
Kamusta pala yung Click?
Ah, ayan muna. Tama, tama.
Click. Okay naman kung sa riding, comfy siya eh. Comfy talaga.
Pero Click, when wala pa ako review, kay sir manggagaling lahat ng review ng Click. So, review pa natin.
Review pa natin.
Good afternoon. Ned here from TasteRidePH. Our episode for today is, of course, quick review ng Honda Click 125 i v3. So, quick background lang, bakit ako nagkaroon ng scooter since aware naman kayo sa channel na to na we are actually all enjoyers or users, previously users ng Cafe Racer or enjoyers ng Cafe Racer. So, I am an owner, or I actually had built a Cafe Racer before. Then, pinost ko siya for sale. Reason kung bakit ko siya pinost is mag-upgrade sana ako ng motor. Then, suddenly, may biglang nag-chat, nag-offer ng swap sa scooter na Honda Click 125 v3. Nung una, to tell you honestly, hindi ako fan ng scooter kasi masyadong ano eh, tawag dito, masyadong common. Lagi mo nakikita kahit saan sa kalsada. So, iniiwasan kong magkaroon ng scooter. Pero that's my personal preference na lang since ang gusto ko talaga yung Cafe Racer. Doon napaisip ako noon, nung nag-chat siya. So, si Josh, sa previous episode natin, offer niya ito. Swap daw. Then, sinabi ko naman, open naman ako sa mga naging issue kasi may amo yung ano eh, may amo yung Keeway ko before. Ako lang usually nakakapagpatakbo nun. Since ako yung gumawa nun. I mean, ako yung nag-build parang 80-90% nun. Then, ayun. Okay naman. Deal is closed. Done deal. Kumbaga. So, nagamit ko na to. Nasa akin na to. Honda Click. Nasa kanya na yung Cafe Racer ko. Then, eto na. So, kamusta na ako ngayon? Nagamit ko yung scooter. I actually rode this scooter for 1,000 kilometers na. And pagkakuha ko kay Josh, pina-change oil ko, pina-PMS ko actually sa Honda. And ayun, okay naman. So meaning to say, back to zero yung langis, yung performance ata. Hindi ko alam.
Anyway, so ito, 1,000 kilometer review ng scooter from a Cafe Racer rider. So, kamusta ba? Unang-una sa lahat, ang masasabi ko is top tier comfort, comfortability. Wala kang clutch, wala kang, oh, clutch, automatic siya, piga-piga lang. Mabilis, sobrang bilis. Effortless ang 100 kilometers per hour. Kaya pala ang dami nagkakamote. Kasi gaganon ka lang, oh. Oh! <laughs> So, ayun, going back, 5.5 liters capacity itong Honda Click. Then, nakukumpara ko siya sa previous motor ko na naka-Suzuki Mola na tank na merong 9 to 13 ata liters na capacity, gas capacity. Tipid si Honda Click, ka 45 kilometers per liter siya. Kaso nga lang, if daily ko kasi ito ginagamit, pamasok, ang problema ko is madalas ako nagpapagas. Mabilis maubos, bitin yung 5.5. Para sa akin. Before, nag-daily din ako sa Keeway. Kaso, ang frequency ko ng pagpapagas nun, parang ano ata eh, every 2 weeks or minsan every 3 weeks kasi malaki nga yung tangke. Though ano lang, minor issue lang. Dinaily ko sila dati, napasok ko nun sa McKinley, then ngayon napasok ko sa BGC, which is parehong sa Taguig. Di ko tansya pero parang 20 kilometers one way. Well, di ko sigurado. From Las Piñas yan to Taguig. So pareho. So ayun, yun yung difference. 1 week na gas, pagas versus 2 to 3 weeks na pagas. Medyo maano siya, usual ako nagpapagas. So after using Honda Click 125 V3 ng 1,000 kilometro, ang mga napansin ko ay sobrang comfort. Nabibigay niya yung comfort compared sa Cafe Racer. Then, singit-singit. Madaling isingit kasi sobrang ano niya eh, sobrang nipis nung width. Sobrang nipis nung width. Then, yung bilis, arangkada, agad-agad, bigay niya agad kasi difference ng gulong. Kahit 155 yung Keeway dati, 125 to. Mas, the more na mas maliit ang gulong, mas ano eh, mas magaan actually. So, mas mabilis siya. Then, compartment. Yan. Sa Keeway, hindi pwedeng wala akong bag pagpapasok. Yung bag, masakit sa likod, tapos aggressive ka ng konti, nakayuko ka ng konti, medyo naka low rise na handlebar, so medyo nakayuko, tapos may bag na mabigat. Sakit sa likod. Pero ito, ganyan ka lang oh. Eh, tapos banging-banging na gano'n oh. Tapos gano'n ka pa oh. Tapos yung gamit mo nasa compartment lahat. So, yun, the best sa akin yung compartment. Ayan, ang kas. Well, Sa angkas naman o sa OBR, pareho ko nag-OBR before sa Classic tsaka dito. Mas komportable akong mag-angkas dito kasi yung upuan ko dati sa Click is 23 inches lang. Eto, stock, all stock to. Then sabi nung OBR, eh, mas komportable. In terms of, ano naman, in terms of nang may angkas naman, for me, mas okay talaga to eh. Scooter talaga ang ano, the best sa commuter, if daily commuter. Yung bilis habang may angkas, hindi sa Keeway kasi, or sa Cafe Racer kasi, in my experience, pag may angkas ako, hindi na nagmamatter yung bilis as long as umaandar. <laughs> Ayun, sa angkas, pag naka Cafe Racer, 50, 60 kilometers per hour, okay lang. Hindi ko na napapansin actually kung mabilis ba ako o mabagal as long as umaandar. And well, isang factor doon is yung laki ng gulong, yung mga upgrades na nilagay ko na rin. Ang goal ko kasi nung nag-Cafe Racer, eh, pogi yung bike. Yun lang naman ang ano eh, gusto ko eh, hindi ko trip na bilisan, takbong pogi lang. Though comparing from using Keeway or Cafe Racer to using Honda Click nang may angkas, eto napapansin ko, effortless siya, konting piga lang, umarangkada agad. Walang hirap, wala ring arte. Kaya niyang umabot ng 100 na hindi feeling dangerous yung ano, yung ride. So hindi mauga, hindi ma-wiggle, hindi nanginginig yung motor. Kasi before sa Keeway, siguro sa sobrang bigat nung nakalagay, nanginginig na siya. In my experience, ha, hindi ko alam sa iba. Ayan. Future plans ko sa scooter personally dito, sa unit na to, eh, ano ba? Balak ko siyang ano, ibenta. So mga naghahanap ng all stock dyan na Honda Click 125 V3. <laughs> So balak ko siya ibenta after siguro ilang buwan. E-enjoyin ko muna. Then, pero in terms of upgrades na nakikita ko so far na gagawin ko is ilaw. Number one is ilaw, auxiliary lights. Kasi pinakaayoko dito yung ilaw niya. Masyadong mahina. Lalo na sa madilim na, actually kahit may mga ano eh, paggabi, kahit may mga ilaw siya, mga lamp, madilim pa din. Then medyo malabo yung mata ko eh. So challenging sa akin. So una, number one na upgrade ko dito is yung auxiliary lights. Second, tingin ko yung shock. Kasi medyo dumadaan ako sa ano eh, dun sa Kaingin Road, kung alam niyo yun, malubak na parte ng airport, sa gilid ng airport. Ramdam yung ano, ramdam yung bump, yung gano'n, no? <laughs> Medyo nakakapagod, masakit sa likod. So, shock kung aabutin pa ng upgrade. Pero yun, kung i-keep ko to, for keeps na siya. Ang plano ko dito is 17 inches siguro na gulong kung kakasya. Makita ko sa iba, may 17. Then, yun lang. Pero kayo, kung mga viewers dyan, ano bang mga, since bagong owner ako ng scooter, ano bang mga masasuggest nyo? Comment nyo na lang dyan. Yeah. Then, yun. Okay, so ito yung mga minor upgrades na feeling ko essential. And, well, yeah, feeling ko essential na after using or after being an owner of scooter. Unang-una, nilagay ko dito eh yung street style na tawag dito side mirror. Nilagyan ko siya ng Makoto street side mirror. Then next one is ito, pinaka-essential para sa akin kasi ayoko nung madumi na scooter. Ayoko nung maduming sasakyan. Though pag maputik, meron akong gulay board protector. Goma siya, made from rubber. So, binili ko lang siya sa Shopee. Actually, lahat Shopee. The next is essential then na nakita ko lang sa group. May issue daw na napuputol yung headlight pag nasasagi, na natutuunan. So, nilagyan ko siya ng protector, which is Shopee lang din lahat. So, all in all, nakakatatlo pa lang akong upgrade na feel ko essential. So, yun na inuna ko. So, there you go. This is Ned again from TasteRidePH, and hope you enjoyed our video for this episode. So, kung may suggestion kayo, comment down below, and don't forget to subscribe na rin para magkapera na kami. Kailangan namin yan eh. <laughs> Anyway, if you want to understand more regarding our episode for today, you may watch this. Basta somewhere dito, makikita nyo dyan yung first episode ng story na to. We do other videos as well. Check out nyo na lang dito, somewhere dito sa YouTube, TikTok, or Facebook, Instagram. Pindot-pindot lang kayo basta sa TasteRidePH. And then, ayun. Bye-bye. <laughs>